Thank you, thank you, Litlit. Ang ganda naman ng pinadala mong gift sa akin. Mother's Day. Happy Mother's Day, Mama. I am from my daughter, Litlit. Thank you very much. Ayan. Thank you, Litlit. Ayan, napaka-sweet naman ng daughter ko. Ayan.
I have something you should see.
Ayan guys, mayroong ilaw. Ayan. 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 Stop. Ayan. Off. Tapos ayan, ang daming ilaw. Ayan, ganda siya guys. Then, ito naman yung sa Happy Mother's Day, Mami. Ayan, from Rowan. Ayan, ang sweet naman ni Rowan. Ang ganda. Talagang organic, ano. Organic, organic, Mami. I love you. Happy Mother's Day. Thank you po sa mga regalo binibigay mo. Oh, thank you, thank you, Mami. Ayan. Love you, love, love you. Love you too. Ayan, Mother's Day from Rowan. Ayan. And then, ito naman, from the best mom.
I think I might
Happy Mother's Day. Yan. From Asia. Happy Mother's Day po. Mami, thank you po sa lahat ng ipinadala ninyo sa amin ng mga gamit at sa
Well, then why can't
pagmamahal na ibinigay ninyo sa amin.
It'll be fun.
Ayan. Sana po mag-ingat kayo dyan sa US. I love you, Mami. Ayan.
When enamel is gone, you cannot get it back, but you can repair it with Pronamel Repair.
From Asha. Ayan. From Asha.
It penetrates deep into the tooth to actively repair acid weakened enamel.
Ayan. Sweet naman ni Asha at Rowan.
I recommend Pronamel Repair. With new Pronamel Repair mouthwash, you can enhance that repair beyond brushing.
Ito, kanino galing ito?
They work great together.
I think kay Rowan. Ayun, talagang nakaano pa. Buksan natin. Naka-plastic pa talaga. Ayun, yung mga binigay na mga regalo ng mga apuris ko. Ayun, hindi ko mabuksan.
Ayan. Sticker. Sticker da. Galing naman. Ayan, sticker. Thank you. Thank you, thank you sa mga apuris at sa mga anakis ko. Ayan. Thank you very much. From Philippines. From Philippines.